Welcome back mga Technik sa aking YouTube channel. May panibago na naman akong idea sa inyong ibibigay. Ngayon mga Technik, magpapalit tayo ng L C D ng Huawei Y nine A, Enjoy twenty Plus five G, Honor X ten five G. Yan mga Technik, yung tatlong yon pare-parehas yung L C D nila, kaya pare-parehas yung presyo nila. Kaya mga Technik, tapusin nyo itong video para matutunan nyo at mamaya sasabihin ko kung magkano yung L C D nito, Class A at original L C D. Yan mga Technik yung papalitan natin. Kita nyo naman, wala na siyang display. Una natin gagawin ay tang mga Technik, at sa bago pa natin ka-teknik, iniimbitahan ko po kayo na sumali kayo sa aking raffle. Pwede kayo mga Technik manalo ng libreng L C D, libreng gawa ng cellphone. Mga Technik, ang gagawin nyo lang ay magko-comment kayo kung anong problema ng cellphone nyo at kung anong kailangan nyong L C D. Pagka napili kayo mga Technik doon sa ating raffle, pwede na kayong manalo ng libreng L C D at libreng gawa ng cellphone. Kaya mga Technik, ano pang hinihintay nyo? Like, share, and subscribe. Lagay ko po mga Technik yung link sa description. Back cover. Sunod natin tatanggalin mga Technik yung itong cover ng kanyang motherboard, itong mga tornilyo. Yan mga Technik, natanggalan natin itong battery, tsaka itong fingerprint, tsaka itong power button. Tatanggalin nyo yan kapag tatanggalin nyo itong mismong battery. Gawa ng paghila nyo ng battery, pwedeng maputol itong flex ng fingerprint at power button. Yan mga Technik, natanggalan natin yung kanyang L C D. Ngayon mga Technik, papakita ko naman sa inyo yung gagamitin nating L C D at sasabihin ko na rin kung magkano.
Ito mga teknik yung ating gagamiting L C D, Class A L C D. Yan. Ang presyo nito mga teknik kapag kakasama ng labor, ang singil lang ko ay one seven. Medyo mahal pa kasi itong L C D na ito kahit medyo old model na itong Huawei Y nine A. Yan, one seven kapag ka Class A L C D kasama ang labor. Kapag ka original mga kateknik, naabot siya mga teknik ng two eight kasama yung, kasama na yung labor. Yun mga kateknik, bago natin ikabit yung L C D, lilinisin muna natin tong kanyang middle frame. Yan, tatanggalin natin yung tirang T seven thousand glue para maganda nating mailapat yung L C D niya.
Remember?
Linisin ko lang muna itong mga teknik tong kanyang middle frame.
A few minutes later.
Yan, nalinis na natin tong kanyang pinaka middle frame. Yan, makikita ninyo, wala na siyang tirang T seven thousand glue at saka medyo tinuwid ko siya ng kaunti. Yan, straight na siya. Para pag linapat natin yung L C D ay lapat na lapat siya, hindi agad siya kakawang kasi maganda yung lapat ng L C D sa kanyang middle frame. Lagyan na natin siya mga teknik ng T seven thousand glue para makapit na natin yung kanyang L C D. Yun mga teknik, nilagyan ko muna siyang tape para pakapitin yung L C D kasi yung likod nito ay di kapit din. Yan. Ang ginagawa ko ay pinapakapit ko muna yung L C D bago ulit ikapit yung likod. Kasi mga teknik, kapag ka pinagsabay natin ikapit yung L C D tsaka yung likod niya, hindi siya masyadong lalapat. Gawa ng mag-aagawan ng kapit. Kasi lalagyan natin siya ng tape parehas, hindi mas hindi maganda yung lapat ng L C D. Yan, yung diskarte ko para lapat na lapat yung L C D. Habang pinapatuyo ko itong mga teknik, may gagawin lang ako isang unit. Babalikan ko kayo kapag ka isasalpak na natin yung kanyang battery at back cover para matry natin yung L C D. Balikan ko kayo mga teknik.
A few minutes later.
Yan mga teknik, update after thirty minutes yan. Tuyo na yung ating T seven thousand glue. Pwede na natin tanggalin yung tape nito bago kabit na natin yung battery.
Para masubukan na natin. Yan mga teknik, natanggal na natin yung tape. Yan, makita ninyo, lapat na lapat yung L C D niya. Kabit na natin yung battery niya. Yan mga teknik, nakabit na natin tong cover ng kanyang motherboard. Buhay na natin tong unit para matry natin. Wala siya mga kateknik, kawang sa gilid. Hindi kita yung liwanag. Malinis yung ating pagkakabit ng L C D. Yan. Yan mga teknik, meron lang siyang password pero matatry natin yan sa emergency yan. Napaka-smooth mga teknik kahit class A L C D lang siya. Yan mga teknik, yung back cover naman nito ay ikakapit na laang. Yan. Ikakapit na lang natin yung back cover. Hindi ko nakukuha na ng video. Kung may tanong pa kayo mga teknik dito sa unit na Huawei Y nine A, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless.